Pinagbabayad ka nga ng kuryente, hindi ka nagbayad.
Uy! Alam ba kung magkano kuryente natin ngayon? 52,760. Babayaran kahit mag-away tayo.
Hindi mo babayaran gabi, no?
Hindi ko babayaran, ma.
O, maghanap ka na ng nanay mo.
Oo. <laughs> So, kung mapapansin niyo, eh, napakadilim dito sa camping, pinay, walang kailaw-ilaw. Ito, nakikita niyo ilaw na to, solar kasi to. Ito yung pinakabit ko na, syempre, pag sa hapon, magcha-charge yan.
Solar.
Ayan, ayan, lagi ilaw yan paggabi. Yan, mga solar yan, di kailangan ng kuryente. Ayan, meron pa. Tapos, ito, ipapakita ko sa inyo. Sa inyo, nanay ko, nakadukduk, mukmuk na mukmuk, pukpok ng pukpok. <laughs> Tapos ito, ipapaliwanag pa ako sa inyo kasi baka mamaya isipin niyo. Ito yung mga nakikita niyo na ilaw na yan, eh galing sa CCTV yan. Na kasi yung CCTV namin yan, connected ngayon sa battery ng solar.
Battery ng solar. Oo.
Ngayon, ere, gustuhin man po namin buksan yung mga ilaw namin, eh hindi ho po pwede.
Ayan.
Dahil naputulan po kami ng kuryente. <laughs> Teka, ngayon lang ho namin nalaman, halos ngayong gabi na. Anong oras ngayon?
Oh, 10:33 pa.
10:33 na ho ngayon.
10:33.
Ngayon lang ho namin nalaman kasi ho, kanina pa po atang umaga naputulan to.
Oo, kanina mga pa.
Ngayon, hindi namin naramdaman kasi nga po, di ba, naka-solar kami. Kaso nag-full blast po kami, kaya ang bilis po naubos nung yung charge ng battery.
Battery.
Neto po, nagkundap-kundap nung hapon. Tapos doon na nalaman ni Ali na, kuya, wala tayong kuryente.
<laughs>
At ang ginawa po namin, eh pinatay na muna ho na namin lahat. Ang pinaandar lang po namin CCTV para syempre sa protection. Pero wala ho kaming kuryente.
Pwede.
Ngayon, itong tanong, bakit po kami nawala ng kuryente? Last year, meron nangyari sa ating ganito. At ang may kasalanan dito, si Kelsey. Kasi naputulan tayo ng kuryente.
Ala!
Ayun!
Kelsey, binilin ko sa'yo yun. Eh, ano ginawa mo?
Ayan! Ayan!
Ngayon, malamang ho eh si Kelsey. Dahil nung December po, eh binigyan ko si Kelsey ng pambayad ng kuryente.
Yan.
Binigyan ko rin siya ng pambayad ng January.
Yan.
At hindi po siya nagbayad ng kuryente. <laughs> Papalaman namin sa inyo mamaya kung paano ko nalaman di nagbayad. Kalo, sabihin mo muna sa akin kung yung sinasabi mo sa akin kung bakit ramdam natin na si Kelsey. Sige, sige.
Kelsey kasi boy, nung nakaraan, nag-Manila yon.
Nag-Manila.
Siyempre, panggastos niya.
Ano nila?
Oh.
Oh, magastos doon.
At hindi nanghihingi sa yun.
Hindi nanghingi sa akin nung nag-Manila. Kaya feeling namin, ramdam namin si Kelsey ulit. At ito pa, ito kasi yung sinasabi kong patunay sa inyo
Ayan na.
Ayan.
para <laughs> malaman na hindi nagbayad si Kelsey.
Oo.
At ito boy, nakita namin ngayon to sa ilalim ng kama ni
Nagkama niya.
Oh, tinatago pa rin.
Kelsey. Hindi naman ilalim, sa may gawing unan.
Oo, yan.
Ito, tinan mo ah. Tinan mo ah.
Tinatago pa rin.
Unpaid bills.
Ayan.
Ayan o.
Unpaid bill.
January 13. Ibig sabihin, ito pang
Ayan.
Pag December, oo.
December.
December.
Tapos February 13, ito pang January.
In January.
Oo.
Tingnan mo kung ilibil.
50.
52,716 yung bill. Tapos ito, kakabigay lang siguro na to. Dahil ito yung unang binibigay.
Oo, eto.
Siyempre,
Yung
Oo, ayan.
oo, ayan.
bill, yung bill.
Ang bill natin, 52,716.
Yung bill.
Oo, ayan.
At ito pa matindi, ang disconnection notice. Ayan o, tingnan mo ha. Ito,
Ito.
Ayan.
February 13.
February 13.
At anong date na ngayon? Anong date?
February 13.
February 13 ho ngayon. Kaya nalaman namin na putulan kami dahil kay Kelsey.
Ayan.
Hinihintay na lang ho namin ang pagdating ng mahal naming kapatid dahil kung galit na galit ang nanay namin <laughs> dahil di makatulog sa kwarto.
At nilalamok na po siya.
Nilalamok. Tingnan lang natin kung sino magmumukmok ng mukmok, pukpok ng pukpok. <laughs> Hintayin mo natin yung nanay ko.
Parang nakatulog na.
Tulog na yata, boy.
Galit talaga. Ma.
Ah.
Ma.
Ah.
Ma.
Pa,
Huwag ka matulog sa kwarto mo.
tutulog sa kwarto eh, kainit-init.
Oh, basta kami, hindi kami kasalanan yan, ha.
Oo, wala kami dyan.
Si Kelsey yan. Oh, pinaliwanag namin siya kanina, kay Kelsey ko inabot yung pambayad. Oh.
Asa ba kasi si Kelsey?
Eh, wala, hindi ko.
Ewan ko.
Ewan ko, ba't nagtatago yun?
Pinapagbayad mo eh, kung ano-anong. Tignan mo, ala tayong kuryente.
Sa susunod, sa'yo ko na lang ibibigay pambayad, di na kay Kelsey.
Si...
Pero hindi, mali na si Kelsey doon.
Mali, mali talaga. Sobrang mali.
Asan ba si Kelsey kasi?
Ba, ewan ko, di ko alam.
Hindi ko alam.
Ay, gabing-gabi na eh.
Hindi, hihintayin namin si Kelsey doon. Di rin naman kayo makakatulog eh.
Ah. Kainit eh.
Napakainit eh. Putulan tayong kuryente. Pero mas mapuputol na yung connection niya bilang anak kay mama. <laughs> Pero si Kelsey, <laughs> hindi niya mabubuksan yung gate eh. Walang kuryente. Ito pa uli ah. Hoy!
Bakit ba gumana na to? Ha?
Hindi talaga ganyan, walang kuryente. Halika, dito ka dumaan. Dito ka dumaan.
Halika, dumaan ka din eh.
Ginamit mo pa yan, walang paalam. Halika, dito ka dumaan. Dala mo, dala mo. Kanina pa may naghihintay sa'yo. Halika. Magaling.
Pumasok mo.
Ha?
Pumasok ka ba?
Pumasok ka? Pumasok ka?
Ang gabi na yan.
Ah, kala ko nagpunta ka Manila.
Uy!
Eh, hindi. Nung ano pa yun eh. Yung mga nakaraang araw ka pa nagpunta ka Manila.
Oo.
Hindi, wala tayo kuryente ngayon.
Ah.
Eh, ewan ko. Baka nawalan lang bigla. Hindi mo alam?
Hindi. Hindi nga gumagana yung remote eh.
Ah, hindi talaga gana at walang kuryente.
Ay.
Ha?
Tita.
Eh, ayan ako.
Ayan.
Hindi tayo mag-usap para ano, para may ilaw man lang tayo.
Ayan.
Halika, halika.
Tara, tara, tara.
Hindi na ilaw dito eh. Halika, halika.
Ano?
Halika, dito tayo mag-usap. Huwag mo magmainit ulo mo. Ayos lang yan, ayos lang yan. Alam lang, alam lang.
Halika, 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 halika.
Halika tayo mag-usap. Alam mo bang di makatulog si Mama? Ha?
Bakit?
Dahil walang kuryente, malamok at saka mainit. Di ba?
Eh, bakit nga walang kuryente?
Ano?
Ah, dito ka.
Bakit walang kuryente eh? Pinagbabayad siya nga ng kuryente, hindi ka nagbayad.
Ha?
Uy!
Uy! Ha?
Oh. <laughs>
Nagbabayad na to.
Binigyan kita ng pang December pambayad. Ah, January binigyan kita pambayad.
Oh.
Ba't tayo naputulan ng kuryente?
Ayan.
Ah.
Bakit naman ako eh?
Uy!
Uy, nagbayad daw.
Eh bakit nakita ko doon sa may ilalim ng kama mo?
Oo.
<laughs> Ano tatago mo? Ano tatago mo?
Ano ka nagbayad eh?
Ano tatago mo?
Ala kang kuryente.
Eto, Kelsey. Halika, halika, halika. Mapapakita ko rin sa'yo. Halika.
Ayan.
Ayan, oh. Tama?
Ayan, ayan, ayan.
Unpaid bills.
Ayan.
Ang due date, January 13. Due date, alam ba magkano kuryente natin ngayon? 52,716. Naipon yan.
Hindi binayaran,
Ano?
Eh, ba't kasi hindi Nagbayad, ilang buwan na yun.
tita. Hindi, may mga binili lang ako kasi.
Wow!
Uy!
Luma na yan. Ano naalala mo nakaraan? Ginamit ni nung ano, yung pambayad ng kuryente.
Oo.
Pinanlibre sa kaklase dahil daw nalasing.
Oo. Oo.
Oo, nalasing, nalasing. Hindi niya alam yun. Hindi niya daw niya alam.
Ganyan yan. Eh, nag-Maynila pa yan, ma.
Ma, nag-Maynila.
Nag-Maynila pa daw si Kalo. Oh, Kalo.
Oh.
Ano, nag-Maynila o hindi?
Maynila po yan. Oh, huwag ka mag-abala.
Oh, ayan oh. Kita mo, umaasa kami sa solar.
Tingnan mo.
Ayan oh. Ano?
Kasi hindi ka nagbayad. Ang bihira namang kahirap-hirap ng walang kuryente.
Oh. Ayan sinasabi ko.
Hindi mo nga di ka makatulog, kainit-init sa loob.
Kaya nga po.
Kalamok-lamok pa, boy.
Hindi nga, malamig.
Tapos ka na, kaibigan!
Alam mo naman.
Oh.
At eto, ngayon lang namin nalaman kasi nawala na pala tayong kuryente kanina maga. Buti may solar tayo, kaya napunan tayo pag maghapon.
Oo.
At ngayon kasi, ang due date natin is February 13. Anong araw ngayon?
Eh, anong date na?
February 13.
13. Ayan o, 13 na.
February 13.
February na.
13.
February 13.
Dalawang buwan di ka nagbayad na naman. Inulit mo na naman, di ka na naman nagbayad.
50 mil, mahigit.
Wow.
Ginagastos mo kung sa walang kawawaan mo, Kelsey.
Hindi, may binili lang kasi ako.
Oh, boy.
Ano na naman binili mo? Ano naman ba binili mo sa bayad ng kuryente?
Binili. Papakita ko na lang. Eh.
Uy, papakita mo!
Pakita mo
Oh, kunin mo!
Pakita
muna.
Kunin mo!
mo! Puro ka ganyan.
Pakita mo, hige.
Ano yung inuuna mong bilhin? Hindi ka nagbayad ng kuryente.
Hindi, at saka, ma yun, umi-style lang yan para makawala.
<laughs> Oo.
Pwede ko ginagamit sa mga masamang bagay yan.
Yeah.
Ako, kahit kapatid ko yan, hindi ko aanuin yan.
Oo. Hindi to tolerate yan.
Tama, eh, pambayad ng bills yun eh.
Kung andito yung tatay natin, baka
Naku, nagwawala na pa rin.
Oh, boy.
nagwala yun.
Tsaka,
Papaluin tayo lahat.
Ma, hindi ma, wag mong ganun.
tamo, lahat tayo naapektuhan.
Papagalitan mo.
Be, oo naman.
Gusto mo.
Kahirap-hirap matulog. Di ako makatulog.
Tsaka hindi, si Alin nga, eh, nakakalimutan yung mga nakasaksa. Dahil palayasin mo yan.
Oo, palayasin niya.
Uy, anong, masadami naman ako dyan.
Pag nalalasing to, nakakalimutan eh.
Pareho kayo.
Bahiti ah.
Ay, ay na.
Hindi ano, kung ano-ano bibilin.
Pambira ka pala eh.
Asan? Asan?
Ay!
Ito.
Uy.
Ano yan? Ano yan?
Ah, saan?
Ay!
Ano yan?
O ano na, may binili mo na yan? Para kanino yan?
Louis Vuitton ka pala!
Kamahal niya na!
Meron talagang
Sa'yo yan, sa'yo yan.
<laughs> Oo.
siratok to.
Hindi, kasi maano tawag dito, magpa-Valentine's na eh.
Oh.
Gusto ko lang may regalo sa'yo.
Uy.
Ay, sa akin to?
Kahit yung pera. Oo. Eh, mula bata pa ako, hindi pa ako nakapagbigay sa'yo ng kahit anong regalo pag Valentine's.
Oh.
Kasama lang ako ni Papa pagka ano.
Tamo.
Oh, teka, teka. Anong kay pera ko yan? Bakit mo pa bibili niyan?
Eh, pambayad sa kuryente to ah.
Oy, naalala ko, ang mahalaga, naalala ko, Valentine.
Si mama ka, saka kasama pala, papalayasin mo.
Ay, kaya nga po.
Eh, bakit kasi
Dumidila pa.
Ay, wala.
ikaw, inaasa mo sa kapatid mo, ikaw ang matanda.
Hindi, totoong ano yan.
Dapat kasi ikaw ang
Uy, ba, ay, mao.
Kaya.
nagba...
Uy, ma, teka, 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 teka.
Oy, oy.
<laughs>
Ma, nagsumbo. Ay, teka, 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 parang nababaliktad. Teka, ma, pera ko ginamit dyan. At saka ba't ka maniniwalang...
Ma, pambayad to ng bills.
Tinan mo.
Ma, pambayad to ng bills.
Teka, teka, teka.
Wala.
Bakit ka maniniwalang ano yan? Na totoo yan? Baka peke yan. Asi, may resibo yan?
Ayun na nga, ikaw na nga nagsabi, galing ako Maynila, di ba?
Oo.
Hindi,
Oo.
Nakita mo pa nga ako eh.
peke yan. May resibo yan.
Tignan mo dyan, nandyan yun.
May resibo ba to?
Ha?
Nandyan yun, tignan mo.
Wala siguro. Hindi totoo.
Wala, hindi eh.
Check mo.
Ma, baka bato laman yan. Tingnan mo muna.
Check mo muna ba?
Yan yung bibili mo sa Maynila? Meron kang ano, kung gano'n.
Oo.
Tsaka, baka kinuha mo lang dahil alam mong gusto ni Mama, bumili kang fake.
Uy, hindi ah.
Oo. Baka bato lang nga yan eh.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Ano ba ito?
Ano yan?
Uy.
Ano yan?
Ay.
Ang ganda pala
Malumubay ka, huwag kang umano, peke yan. Ano yan?
Ay, boy, totoo oh.
Par, totoo may ganito.
May ganyan oh.
May ano pa, duster pa, oh.
May ganyan di peke.
Cloth bag yan, par.
May ganyan di peke.
Buksan mo na lang.
Parang alam ko na.
Ano yan?
Uy, ang ganda naman. <laughs> Yung belt talaga akong belt eh.
Ay, belt nga oh.
Yung belt.
Uy, ang ganda.
Belt? Paano nga abot 50 mil yan?
Ma, magkano na yung belt?
Si Mama naman.
Louis Vuitton yan.
Uy, LV2.
Hindi, hindi siguro. Asi isa. Asi isa. Peke yan. Hindi aabot 50 mil.
Buksan mo.
Belt. Bebelting kita. Bebelting kita.
Huwag naman, boy.
Ganda. Thank you.
Ma, ano thank you, ma?
Welcome.
Ma, wala tayong kuryente.
Ma, ano thank you? Mama, lamok oh!
Ang mahalaga, naalala ko.
Ay, oo. Oo nga.
Naalala, eh, pera ko gamit. Oh, ano yan?
Ayan oh, meron pang ano oh,
Ano to?
Ay, oo nga, boy.
katunayan na ano.
Par.
Oo. Ay,
Ito rin yata yung mga
Authenticity.
Ano? Ay.
resibo. Oh, ito. Ito yung resibo, Mao. Mga resibo.
Teka. Ano to?
Par, totoo.
Ah, ano to?
Ano to?
Perfume? Louis Vuitton din galing.
Ay!
Wow!
Hoy, panglalaki to, Kelsey. Panglalaki yan.
Hindi kasi baka gusto ni mama nung ganong amoy. Siyempre, bilhin mo na rin.
Oh, buti pa yung kapatid niyo, naalala ko.
Hindi ako maniniwala bang 50 mil belt at saka ano?
Hindi, ito yung resibo.
Pabango tsaka belt.
Resibo to yan?
Louis Vuitton. Oo.
tignan
Ayun na
Asan?
mo.
nakalagay dito.
50,200.
Ay, totoo nga, boy. Resibo, <laughs> resibo.
Oh.
Kita mo, totoong binili. Totoong, legit to, legit.
Napakamahal!
Ba't naanin mo yan? Pera ko yun.
Pambayad ng kuryente yan.
Ba, singilin mo rin yun, ma. Singilin pa rin. Mali yun. Pagnanakaw pa rin yun.
Mahalaga. Ang mahalaga, naalala ko.
50,000 lang.
Bakit kasi ikaw matanda, hindi ko nagbabayad? Yung responsibilidad mo, inaasa mo sa kapatid mo.
Ay.
Dapat ikaw nagbabayad.
Ma, ako nga nagbabayad. Binigay ko lang sa kapatid ko.
O, eh, ba't kasi bibigay mo pa?
Para siya magbayad.
Dapat inano mo na, diniretso mo na, nagbayad ka na.
Oy, mao, mao.
Oo. Wala mong gagawa eh.
Aka na, ano na yan, para totoong...
Si mama naman, napakarupok mo naman. Aking pera yan.
Bakit? Naalala ko ng kapatid mo, ikaw naalala mo ba ako?
Ay, hindi.
Ay.
Pagbayarin mo yan. Sa kanyang pagbayarin kuryente na yun.
Hindi. Ikaw magbayad.
Ay.
Kasi, manong idiniretso na, nagbayad ka na sana. O kaya, ginikas mo na lang.
Para ako pa may kasalanan, ma.
Eh, dapat lang, ikaw dapat ang nagbabayad, ikaw ang panganay, ikaw matanda.
Abi, hindi. Hindi ko, ano, bayad na ako niyan. Ba't, tsaka 50,000, asi 2,000 mahigit.
Babayan mo ko.
Oh?
Asi 2,000 mahigit.
Eh, transpo.
Eh, nag-ano yan.
Transpo! Ang hirap kaya mag-commute.
Oh, nagpasahe pa nga.
Ma, ginagago ka lang yan, ma. Ma, hindi.
Anong ginagago? Ay, malinaw na malinaw.
Hindi ko babayaran yan.
May regalo sa akin.
Ma, eh, paano to?
Hindi ko babayaran yan. Paano to? Paano yan? Paano yan bill na yan?
Paano yan?
Hindi ko babayaran yan.
Tutulog na ako, salamat. Ikaw
Ay, ma, teka lang.
Sino?
bahala.
Sino magbabayad nga?
Ikaw.
Magbabayad ka.
Hindi ko babayaran niya, ma, kahit anong mangyari, kahit mag-away na tayo. Ba't ako magbabayad? Nagbayad na ako dyan.
Hindi mo babayaran.
Hindi, magbayad na ako dyan eh.
Hindi mo babayaran gabi na.
Hindi ko babayaran, ma.
O, maghanap ka na ng nanay mo.
Oo, oh, ayun.
Ay, mama, wait lang pala.
Oh.
Oh, pwede bang akin na lang yung ano, yung perfume kasi para may panggamit din ako.
Alin?
Panglalaki naman din yan eh.
Ah, oo, pwede. Oo, sige. Oh, mas gusto ko nga yung belt eh. Oh, sige, sa'yo na yan.
Kaya mo na kinano to, eh. Amin na yan.
Mama, oh! Ma, oh!
Lumubay ka nga! Matutulog na ako. Oh, thank you.
Hindi ko babayaran yung ano na yan, kuryente na yan.
Doy, ay para sa bayan naman yan. Huwag ka na malampo.
Ano na KLC yun?
Akala ko talaga.
Binigyan sir na yung pambayad si KLC, di nagbayad. Ito na ako magsusumbong kay sir. Hayop na KLC na yan. Gagante ko to. 53,000. Dapat magtsaga na lang tayo sa pamaypay eh.